For this video, uh, set up natin itong Globe Streamwatch. Paano natin i-connect sa mga devices para magiging videoke machine siya. So first is ito yung Globe Streamwatch na box, two in one entertainment box. So gagamitin natin yung YouTube niya. Okay? So first is ito yung Streamwatch. So simple lang kasi ito eh. Ito sa Streamwatch, lagay lang natin, wait natin, wait, para mas madaling makita. Itong Streamwatch dito sa H D M I, i-connect mo rin yung H D M I. Yan yung papunta sa T V ng connection. And then, yung kung hindi ko kasi gusto mag-WiFi, kaya nagla-LAN cable ako. Ito, papunta to sa router. And then, this one is the power supply dito sa Streamwatch. So, mag-on na yan. So, make sure i-plug. And then, dito kasi kagandahan sa Streamwatch is ito yung meron siyang A V or audio video na pwedeng output. So, dito, meron akong mixer. A simple karaoke sound mixer. Ito kasi yung input ng microphone. Kasi dito magme-merge yung galing sa speaker, galing sa speaker, yung output niya. So, yung galing dito sa Streamwatch, i-encode natin sa in, music in. So, itong music in, as you can see, naka-B B jack to. Lagay nyo lang dito sa, ayan. Okay? So, meron na siyang input dito. Then, ito, kailangan mo rin magiging output dito. So, meron din siyang input tsaka output. Okay? So, ito, output naman niya. Ito yung sa speaker ko kasi. Okay. Kaya lagay ko. Yan. So, nasa mixer na. Then, yung microphone ko, this is a conventional mic. Yan. Uh, microphone. Then, since original siya, malaki. So, dito lang sa mic input. Make sure hinaan mo na yung volume. Yan. So, that's complete the wiring setup. Napaka-simple. Dito, nagtatalo sa ano. So, input, Streamwatch, output, input dito, output sa mixer, going sa speaker para may sounds. Yan, yan. Ganun lang yun kasimple yung wiring.
So, eto, hindi pala natin pina-power on. So, meron ring power si mixer, meron ring power si Mi Box. Ah, si Streamwatch. By the way, I'm using the old, uh, yung isa ko, yung old is the Mi Box. Mas upgraded kasi itong Streamwatch compare sa Mi Box. Kasi meron na siyang additional input-output. Okay? Yun yung kagandahan. Okay? So, follow through me lang. Isa-set up ko lang to. Isa-set up ko yung account ko para dito, para mas madali. Okay? So, sample muna tayo. So, power on muna natin. Power on. Everything is power on. Yan. Naka-power on na. So, ayan. Umiilaw na ng blue. Uh, on ko na rin yung T V para sa Skyworth. This is a non-smart T V na Skyworth, no? So, yun. Kailangan din natin i-pair. So, yan yung Bluetooth na ano. Okay. Lights off natin para mas klaro. So, set up ko lang tong Android device para sa Mi Box ko. Then, i-try natin yung videoke features. Okay guys, so after setting up, yung Globe Streamwatch natin nakakonect na sa karaoke mixer. And check, pwede na natin gamitin yung karaoke mixer. Then mag-browse lang tayo ng YouTube music or karaoke para sa videoke session. So, yun, cost effective siya na solution pag gusto nyo ng latest na karaoke songs, pwede ma-browse sa YouTube eh. Tapos maganda pa yung rendition niya. Latest, ilang minutes lang yan. As long as makikita nyo sa YouTube, meron kayong stable na internet connectivity, okay na yan. So, simple lang na setup, karaoke, Streamwatch, yun. Mix it up together para mas masaya yung pamilya pag nagagathering. So, kaya meron akong binebentang Streamwatch, marami pa tayong stock nito. Pa-D M lang sa Facebook account, Elmershox Tech Tips. That's Technology Tips. Okay? So, yan. More on power and like and subscribe kung nagustuhan nyo yung ano dito. So, apply natin, try.
Araw ko.
Oh, okay.
At di ko alam bakit ba.
Oh, yan. Sample lang yan ng rendition. So, as long as makakita kayo ng karaoke sa YouTube, walang problema yan. Kaya yan i-mixed dito sa setup na to.